Hello everyone! To this video, magluluto tayo ng bangus sisig. So yun guys, paborito ko kasi yung bangus, kaya uh, instead na iprito mo lang, uh, gawin mo rin ng ibang uh, putahe, okay? Yan, i-follow nyo lang yung sauce ingredients guys. Yan, ayan yung kailangan natin. Ito yung kailangan din natin yan, yung ating onions for toppings. Kailangan din natin yung uh, onion at saka yung chicharon. Ayan. Once mainit na yung ating uh, oil, so ilalagay na natin ang ating bangus. Ipiprito na natin siya. So once maluto na, ipiflip na natin. Baliktad natin para maluto din yung kabila. Ayan guys. So habang nagluluto ako, yung ginagawa ko yung aking sauce. Minimix ko na yung aking uh, sauce ingredients na mayonnaise, lemon juice, yung ating soy sauce, at saka yung ating ground black pepper. So, ayan. Yan yung pangpasarap ng ating uh, bangus sisig mamaya. So, imimix lang natin all together hanggang sa ma, ano, mawala yung buo-buo ng ating mayonnaise. Ayan na ang ating sauce ingredients ngayon. Ayan. Once naluto na ang ating, ano, ang ating bangus, tatanggalin lang natin siya guys. Lagay natin sa lalagyan. At umpisa na natin tanggalin yung laman ng ating bangus. Gagawa tayo ng parang bangus flakes. Ayan, lahat yan guys. Tanggalin natin. Uh, iwasan natin na hindi masira yung ating, uh, yung ating balat ng ating bangus kasi ibabaya, ibabalik natin yung ating uh, naluto na bangus. Ayan. So, nagpapainit ako sa frying pan na, ng ano, lalagyan natin siya ng butter. So, parang one tablespoon yung butter ko dyan. So, pag nag-melt na, ilalagay na natin yung ating bangus flakes. At ating halo-haloin para hindi siya dumikit. Ayan lang guys, follow lang sa ano, sa ginagawa ko. Simple-simple lang kung gusto mo magluto ng bangus sisig. Lalagay na natin ngayon ang ating uh, sauce. So, i-mix ulit. At lalagyan na natin ng uh, red onion. Chopped red onion ang aking ginamit. Susunod naman natin yung ating chicharon. Pandagdag lasa lang yung chicharon guys. Depende gusto niyo kung gusto niyo lagyan o hindi. So, ayoko kasi siya ng maanghang. Imbis, imbis na sili na maanghang, nilagyan ko siya ng red bell pepper na lang. So, ngayon, luto na yung atong, ating ginawa. So, babalik na natin doon sa ating bangus na tinanggalan natin. So, ilalagay na natin lahat doon.
Ayan na guys. Yan na yung result ng ating bangus sisig. At lalagyan na natin ng green uh, onion sa ibabaw. Ayan na, ready to eat na guys. Ang aking bangus sisig. Ayan, di ba ang sarap? Thanks for watching everyone. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And if you need anything else me to cook for next time, please comment below. Thank you.